tulos guys so banggit yes, so, yung uh, octopus guys daming huli sa so, apa? wow we kainit na hire so, uh... ayo, guys magdanakaw kami nang buku, guys <laughs> kunyari fishing guys Terus, gue nakal tadi, gue buku. Guys, ganito guys oh. May butas sa ilalim guys oh. oh ano kaya nangyari diyan guys? But may butas 'yan. Mm. Ano na kami guys. Mukbang kami, food trip kami nang ano boss, nang Tama? na rush? 'Yan ko lang dito. ko na to i-fishing kami yan yung paper ko. Yes. Pipishing kami yung with Boss Normax. Kaya tayo guys Ah, muli sa mga isang guwan! na yung natin! Hey guys! Una mo! Una mo matino yung tubig! Okay, yun! <laughs> Kuya! Papunta ko isa ko!

Ayun guys be shown! Fish on! Be guys, be <laughs> Alright! <laughs> Ay! Sorry, Voy fishing coming in, guys. you lights. <laughs> ayo muka yuk saya tahu dulu tadi nyabut nih geno ini langsung aku lembung ayo nah apa ya ini mau ya nggak pas apa ada Lep, lep. leb leb ini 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 dia kira mana ya tapi mana mana yang.

Kaya Ngayon guys, tamang hapon lang kami ng niyog Pagutom na kami guys Kunyari fishing fishing guys Ngayon guys oh. Kunyari fishing Tapos nakaw na nakaw ng buko Ngayon <laughs> kami guys Kunyari, fishing lang. Pero nagnanakaw talaga kami ng buko, guys. <laughs> yan po, spog pa na yan. Yan, buka na dyan.